Good morning, guys. Siyempre, hindi nawawala ang walang kamatayang kape. Ay, salamat. Sumikat na rin po si Haring Araw. Sumikat na si Haring Araw. Kahit papaano, makaka-pick up na rin tayo ng pasahero ngayon. Lalabas na rin yung mga pasahero. Actually, kahapon naglabasan na rin tao kahapon pero medyo ano pa eh, kasi maulan pa. Pero ngayon, sumikat na si Haring Araw. Marami na rin tao sa DLTB. Ito na po ngayon sitwasyon ngayon sa DLTB. Dumami na ulit pasahero. Halatang mga maganda ng panahon, guys. Dami ng tao.
Mga pasahero eh.
Ayan. Hindi pa.
Wala pang buhay.
Para ilang araw ka hindi nakapagtinda?
Lima.
Lima?
Ngayon lang uli ako bumalik.
Oo nga, eh, no?
Mula nung Auno. Auno, hindi na ako nakapagtinda. Ah, 7 na pala.
Ah. Ayan, eh, matao na. Eh, ito yung kaibigan natin na nagtitinda rito ng ano, yung vendors na nagtitinda ng mga tsinelas, oh.
7. Ngayon lang uli bumalik. Ah, wala. Wala pang mga tsinelas.
Tsaka siyempre, yung kaibigan niyang ano,
Wala pang ano, wala pang buhay na mano. Ah, sa mga bibiyahe po, pakiusap lang. Bili naman kayo kahit isa lang.
kaibigan niyang pusa.
<laughs> Wala, bokya tayo ngayong araw na to. <laughs> Galing pa akong 20 Avenue.
Pero matao na ngayon, pare.
Wala pong masyado.
Hindi dito sa DLTB, oh.
Dito, meron dito, konti. Dito sa Misarog, meron din konti. Sa 20 Avenue, wala. Sa May Ella Bell lang meron.
Wala talaga, apektado, no?
Sa Eagle Star, wala. Yung sa mga maliliit na terminal doon, wala.
Yung kaibigan nga nating vendors na nagtitinda ng mga ano,
Tsinelas, baka mga bibiyahe dito ha.
ngayon tuwan-tuwa na siya kasi makakapagtinda na.
DLTB, Aurora. <laughs> Bili naman kayo tsinelas natin.
<laughs> Ayan. Shout out, ano mo pare, batiin yung mga taga niya.
Para may ano. Oh, shout out mga taga Bagong Baryo, Nueva Ecija, nanay. Oh, nanay ko.
Ayan, ah.
<laughs> Nanay ko na. Mga pamangkin ko dyan.
Ayan, ah.
Wala tayong benta ngayon, walang buhay.
Siya po yung nagtitinda rito, tapos siya yung nagpapakain ng mga galang pusa rito. Mahilig din, mga pet lovers din kasi siya.
Kaya alaga natin po sa
Talagang maano sa pusa, kaya nakaabang yung mga pusa sa kanya. Oh. Ayan guys, good morning ulit. Yan po ang sitwasyon natin ngayon dito ulit sa DLTB. Malago na yung tao ngayon, matao na. At
Sana makabawi tayo na ano na ito.
sana makabawi na rin kami.
Susunod na linggo.
Good morning guys, good morning. Thank you for watching po.